Hi po! Magandang araw po sa lahat. Kakagising lang namin. Nagluto ang asawa ko ng breakfast. Egg na naman ang breakfast namin. Egg at saka may sliced bread. <laughs> Can you say maraming salamat sa mga <laughs> sumuporta at nag-subscribe sa aming channel? Can you say that straight?
No.
<laughs> Okay, just say maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Yay! You did it! <laughs> Your chick say maraming maraming salamat po. Wala pa nga akong suklay. Kakagising lang namin. What? Pupunta kami ng Hotspring, guys, sa vlog na ito. Actually, last month pa to <laughs> sa hot. Last month pa kami pumunta dun sa Hotspring, but ngayon namin ipapakita sa inyo ang vlog about doon sa Hotspring na malapit sa lupang nabili namin doon sa Dauin, Negros Oriental. At marami ding nagtatanong kung ano ba ang trabaho ng asawa ko. So, sa vlog na ito guys, ay aking sasagutin ang tanong na yan. So, sana po ay manood kayo hanggang sa dulo kasi sasagutin ko po ang tanong kung ano ang trabaho ng aking asawa dito sa Pilipinas.
Yeah.
Yes. <laughs> Mag-enjoy po kayo sa panonood. Ngayong araw na ito ay pupunta na naman tayo doon sa bukid. Merong Hotspring doon malapit sa nabili naming lupa. Ang asawa ko kasi ay may iniindang sakit sa likod simula pa nung isang araw. Sabi ko nga sa kanya ay magpunta tayo doon sa Hotspring kasi mainam iyon para sa mga pananakit ng katawan. Kaya ngayon ay pupunta kami doon. Bago kami pumunta doon ay mag-aalmusal muna kami. Ito ang almusal namin, itlog na may patatas.
Yummy?
Gustong-gusto ng asawa ko to. Pangalawang beses ko na nga itong niluto sa kanya. At pagkatapos kumain ay nagbihis na rin kami. Itong anak ko may natripan na naman bagong laruin, itong trash can namin.
So many steps.
Oh, hey! Your chick, where are your shoes? Is it in the car? Yeah? Let's go. Bring him up. I'll open the gate.
Nandito na nga tayo sa bukid, medyo mahangin ngayon dito at medyo malamig din ang hangin. Kaya napaka-perfect ngayon magbabad sa Hotspring. At bababa na kami doon sa Hotspring guys. 5 to 10 minutes ang kailangan naming lakarin. Maganda din tong cardio exercise at sa mga tuhod na rin. Medyo mahirap ang daanan ngayon kasi maraming nasira noong bagyo dito last year. Lagi kaming pumupunta dito ng aking asawa noong wala pa kaming anak. At ngayon ay first time naming pumunta dito kasama ang aming baby. Excited na nga ako para sa kanya kasi alam kong magugustuhan niya dito kasi sobrang napakahilig din ng anak ko sa tubig. Excited yan palagi pag sinasabihan ko na magsuswimming kami. Wow! How you gonna walk there now? Just wow!
Hot.
Yeah, hot. <laughs> It's so hot!
Wow, big.
At nandito na nga tayo sa Hotspring. Sobrang napakainit ng tubig dito kaya kailangan mag-ingat sa mga aapakan. Ang tubig sa ilog dito ay halo ng malamig at ng tubig na nanggaling sa Hotspring. Last naming punta dito ay noong 2019 pa, bago magka-pandemya.
I think this is cold. Or no?
It's cold.
Warm.
And that one. Okay.
Dati may limang maliliit na pool dito. Kaso wala na ngayon, natabunan na ng malalaking bato at lupa nung naglandslide dito last year. Ang mahilig talagang magpunta dito ay ang mga Chinese na turista at may mga ibang foreigner din naman. Pero ang pinakamahilig talaga ay yung mga Chinese. At ito nga, may ginawa silang bagong area na pwedeng paglubluban kasi nga nawala na yung mga pool. Naghukay sila dito banda para lumalim ng kaunti. At hinalo na rin nila dito ang mainit at malamig na tubig para pwede nang maliguan. Sobrang napakasarap sa katawan ang medyo mainit na tubig. Nakakawala ng pananakit ng katawan talaga. Sabi nga ng asawa ko, bumuti daw ang kanyang pakiramdam. Hindi na masyadong masakit ang kanyang likod. At yun na nga, sobrang nagustuhan talaga ng anak namin dito. Ayaw na nga niyang umuwi. Masaya talaga ako sa buhay namin dito sa probinsya. Lalong-lalo na para sa anak namin. Masaya ako na nararanasan niya ang ganitong mga simpleng bagay at simpleng buhay. Yung nakakapaglaro sa nature. Naaalala ko nung bata pa kami doon sa probinsya namin sa Bohol, ay lagi kaming naliligo ng mga kapatid, mga pinsan at ng mga kalaro namin doon sa ilog, sa dagat, at kahit saan, kahit pa sa putikan or sa mga palayan tuwing umuulan ay naglalaro din kami. Gustong gusto kong maranasan ng anak namin ang ganoong childhood, guys, kasi napakasaya nun. Iba din talaga ang childhood na mai-experience mo dito sa probinsya. May meeting pa ang asawa ko mamayang alas 3 kaya babalik na kami doon sa taas. Pupunta kaming coffee shop bago bumisita sa aming lupa. Gustong uminom ng asawa ko ng kape at ako din ay nagutom kakaakyat baba doon sa Hotspring kaya magmi-merienda muna kami doon.
Ay, teka naman.
Hindi. O, asa man sa dalan?
Your chick is not sleepy yet. We can make like this in our place. We can build like this.
Yeah.
There's a big eagle there on this tree. So big. It's sleeping now. All right, guys, we are going to our lot now. We're gonna visit our lot, and then we are going home.
Давай. Сам пойдешь? Давай, надену.
Put it on, put it on, put it on.
Роман say
Put on your pants, baby. All right, we're walking to our lot.
our roots still so high. Like this.
Yeah. Our coconut trees are still not tall, not high.
I can we stop growing for it stop growing?
No, it won't stop growing.
<laughs> Maybe put some injection.
It will only stop growing when it already reach its maximum height.
That's why I got maximum, yeah.
Yeah. Let's go. The doggy got scared of me.
Oh, your chick.
Of your chick. Because he is so tall. He is such a big guy. Careful! Watch your steps, guys. This is our land here. At ayan, nandito na kami sa aming lupa. Hindi kami magtatagal dito kasi may meeting pa nga ang asawa ko.
Maraming nagtatanong sa akin kung ano ba ang trabaho ng aking asawa. Noong nasa Russia pa ang aking asawa, siya ay matagal na nagtrabaho bilang isang professional videographer. Nagtrabaho siya sa isa sa pinakamalaking TV news sa Russia. Nagsushoot sila ng mga documentaries at iba pang mga news. Nag-resign siya sa trabaho na iyon dahil napagod siya. Grabe din kasi ang trabaho na iyon, halos wala nang uwian sa bahay. At napakabigat pa raw ng mga kamera na ginagamit nila, kaya nga ay talagang napagod siya. At noong nag-resign siya ay nag-freelance videographer na lang siya. Nagsushoot siya ng mga events like wedding, mga concerts. Nakapag-shoot at nakapag-direct na rin siya ng mga music videos para sa mga music band sa Russia. Pagdating sa pag-edit o pagsushoot ng mga videos ay sobrang napakatalented ng asawa ko, guys. Ito talaga ang expertise niya. Sa ngayon, ang trabaho niya ay ang pag-YouTube. Meron siyang Russian na YouTube channel. At doon din sa Russia ay meron din silang platform na parang YouTube. May channel din at kumikita din ang asawa ko doon. At nagbebenta din siya ng mga videos online na ginagamit para pang commercial. At minsan, ginagamit din ng mga ibang vloggers. At meron din siyang online courses na binibenta niya sa kanyang mga Russian subscribers. Nagtuturo siya doon about sa pagsushoot ng mga videos at editing. Ibinabahagi niya doon ang kanyang expertise sa videography at editing. At nagbibigay din siya ng mga advice at tips kung paano kumita online. Sana'y nasagot ko pong mabuti ang inyong tanong tungkol sa trabaho ng aking asawa. Uuwi na po kami. Maraming salamat sa panunood at sana'y patuloy niyong suportahan ang aming channel. Kung meron pa kayong mga katanungan ay mag-comment lang po kayo. Sasagutin ko hanggang sa aking makakaya. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Paalam!